Sobrang exciting ng PBA Finals, no? San Miguel Beermen versus Meralco Bolts. I had the pleasure to watch it dun mismo sa venue. At biruin mo, lamang ang Meralco Bolts 2-1. Eh, bago magsimula ang serye, sinasabi nila, SMB na yan. Pero ano nga bang nangyayari? At parang tila Meralco Bolts ang nakakalamang dito po sa serye na ito. Meron akong dalawang bagay na gustong i-share sa inyo. Ito po, an expert opinion, pero doon sa venue, ito yung napansin ko eh. At ngayon, pagkaupo ko dito, meron dalawang stats na kahit panalo ang San Miguel Beer sa Game 2, eh, lamang pa rin ang Meralco Bolts. Ano yun? Firstly, I wanted to say, no, ito na siguro isa sa pinaka-exciting na PBA Finals. Siyempre, nandoon ako mismo, ramdam na ramdam ko yung excitement. Nakikita niyo naman yung mga Meralco Bolts fans, talagang sobrang saya. Pati sa mga San Miguel Beermen, bakbakan talaga. Kaya naman, sabi nga ng mga iba dyan, eh, parang mas maganda pa panoodin yan sa NBA kasi sa NBA nagkakatambakan. Anyway, pag-usapan po natin itong bagay na nakita ko. First of all, pakita ko na mismo sa inyo yung stats, ano? At ito po yung stats for the first 3 games. At mapapansin nyo, hinighlights ko na po yung dalawang walang problema sa foul at saka sa free throws kasi hindi naman nagkakalayo. Pero napansin ko lang, and this is a big deal, na Meralco Bolts has always won these two critical stats. And those are the field goal percentage on the 3 games, laging lamang ang Meralco Bolts. No? Laging lamang or tabla. Game 1, tabla pa sila dito, 38. Hindi pa po nananalo San Miguel. At ito pa, isang nakakagulat talaga. Rebounding. Eh, mas malalaki ang San Miguel Beer. May June Mar Fajardo sila, pero lagi na lang panalo sa rebound ang Meralco Bolts. Paano nangyari yan? Diba? Pero ito ay isang pinaka nakita ko, no? During the game kasi, I think the game boils down to the last minute because naging match na match itong dalawang teams na ito. Although, pagdating po sa bench point, kung mapapansin nyo dito, talagang maganda ang bench points ng San Miguel, no? 47, talagang deep kasi, sabi nga ni Coach, no? We are not death 5, we're death 10. Eh, kasi halos lahat magagaling talaga dyan sa San Miguel Beermen. Pero paano nagagawa ni Coach Nenad at ng coaching staff ng Meralco Bolts na manalo? It boils down sa aking pananaw sa last minute. I think the last minute are very critical and the right play should be called and the right adjustment.
Sa tingin ko, Meralco Bolts is just basically doing the right thing or the right play, calling the right play at the right moment. Kaya sila nanalo. Kasi yung huling game, may mga ilang tira yung San Miguel na sumasablay, pero Meralco Bolts were able to have the right strategy and game. So dun lamang siguro si Nenad sa last three games. So we'll see sa game 4, but this is still very exciting. May nagsabi nga, talent versus coaching, kasi lamang daw si Nenad sa coaching eh. Ano masasabi nyo? Sino kaya manalo sa game number 4? Ako basta ako masaya ako kahit sino dyan kasi yung team ko nasa Boracay na eh. Kampihan natin pareho. Kung sino po manalo, good luck na lang sa kanila. Pero ang masasabi ko lang, congratulations sa dalawang team kasi sobrang exciting talaga ng PBA Finals ngayon. Agree ba kayo sa akin o hindi? At ano pong napansin nyo? Bakit nananalo ang Meralco Bolts sa Powerhouse SMB team?